Shortcut pa rin ba ang ginagawa mong paraan para ma-monetize? Nakikiusap ka pa rin ba na mai-promote ng mga naglalakihang content creator? Alam mo bang may paraan para ikaw mismo ang makapag-promote sa sarili mo? Kung hindi ka napapansin ng mga kilalang content creator, napansin kita. Kaya ginawa ko ang bidyong ito dahil gusto ko magtagumpay ka rin katulad nila. Paano nga ba natin mai-promote ang ating sarili? Payuhan kita, idol. Desisyon mo kung gagawin mo, desisyon mo din kung hindi. Isang advice, itigil mo na ang maubos ang oras sa paghahabol na mai-promote ka nila. Simulan mong gumawa ng content na pinakamadaling content para sa'yo. Yung content na napangiti mo ang sarili mo kahit konti dahil nagawa mo at natapos. Marami sa ating content creator ang ayaw i-post ang isang video na nagawa nila dahil ang katwiran may napanood na sila na katulad ng nagawa niya. Idol, tandaan mo, sa paggawa ng content, iba ka, iba siya. Kung pareho man kayo ng klase ng content, hindi naman lahat ng viewers mo ay viewers niya. Kaya huwag mo sayangin ang content na sana ay meron ka na. Isa yan sa paraan para ikaw mismo ang makapag-angat sa sarili mo. At ang sunod, idol, habang gumagawa ka ng mga basic video mo, dahan-dahan mong alamin ano ba ang talent mo. Huwag kang mahiyang ipakita ang talent mo. Huwag mong iisipin na mas magaling sila kaysa sayo. Dahil wala tayo sa isang kompetisyon. Malaya tayo na maipakita ang talent na meron tayo. Isipin mong mabuti, ano ang abilidad mo? Ano ang kaya mong gawin? Ito ang ipakita mo sa content mo. Ang pag-ubos ng oras sa pagpaplano ng paggawa ng content ay higit na mahalaga kaysa madagdagan agad ang followers mo galing sa pagpopromote ng ibang content creator. Kapag ipinipilit ang sarili mo sa kanila, maling viewers ang makukuha mo, maling tao ang magpa-follow sa'yo, maling grupo ang makakasama mo dahil hindi naman sila laging manonood ng video mo, kaya hindi aangat ang content mo. Kailan sila manonood? Kapag may kapalit? Huwag mong hintayin na mangyari sa'yo ay parang prutas na kung tawagin ay hinog sa pilig. Isang napakalaking pagkakamali. Ang totoong pagtulong at pagsuporta ay hindi kailangan humingi ng anumang kapalit. Hindi mo ba alam na sa bawat content mo ay hindi iisang klaseng pagpopromote ang nagagawa mo para sa sarili mo? Habang dumadami ang content mo, habang naaaral mo ng dahan-dahan ang quality ng content mo, habang sumisipag ka mag-upload ng content mo, at habang dahan-dahan mong nasusunod ang mga policy, makikita mo isang araw, mula sa views, followers, income at iba pang pwedeng makapagpasaya sa'yo sa pagiging content creator ay makukuha mo sa pamamagitan na ang content mo ang nag-promote para sa'yo.